Yan po. At, uh, ah, yun oh. Yan.
Hmm, kaya ano?
Ah.
Lolo ko may
Uh,
Hmm.
ah, busog.
Ah!
Yun po. Yun. Yun pa po yung isa. So, alaga na po ng mga residente po ito dito, mga idol. Alaga na po nila. So, yun. Alaga na po nila rito ng San Narciso, Quezon. Yan po. At uh, mga alaga po ng mga taga San Narciso, Quezon. Napakabait po.
Parang agila yan eh.
Agila nga ito.
Ha?
Hmm.
Pa eagle? Ayun, lawin?
Ay, napakabait po.
Uy, agila yan?
Ano pong hawakan? Agila yan, tol.
Kaya pala pa yan.
<laughs>
Kuya, ano ano nga apelyido ni Une?
Alright.
Kaya man pala magkaiba yun.
Uh, yun, bumababa po sila rito para manginain po. Hindi po hindi po sila hinuhuli ng mga tao kasi alaga na po nila rito.
Kalak, kalak.
Pwede nyo po siyang i-touch. Uh, mabait, mabait po siya.
Uy.
Yung isa po ay
Oh, busy kumain.
busy po kumain. Tsaka yung nadaanan natin doon. Yan.
Oh, oh.
And good morning po mga idol. Dito po tayo sa San Narciso, Quezon. Yan. Uh, nga po yung mga kinakain ng agila. Yan po yun. Yung sap-sap na maliliit. Sir, paano naman po yung ating hanap buhay pagka taglakas yung alon?
Ganyan na po, hindi makalaot.
Yan, di makalaot.
Hindi makalaot.
Yan ang yan ang may isang butas ang lambat.
Hmm, gawa po nung pag minsan ay may ano, yung mga dolphin baga.
Yan, butas po. Isa. Yun, oh.
Hmm, pag may isa lang ay nakakain.
So, ano pong mga huli niyong isda?
Sira.
Depende po sa mga ganyan. So, assorted po sa laot.
Hmm, sa
Uh, flying fish.
Ay, wala po, hindi nakahuli yun.
Wala. Hindi. Uh, galunggong, uh, matambaka.
Bihira. Mm, mm.
Yun.
Ngayong amihanin po, ngayong mga may bare months, mga ganun.
Tsaka yung bantalaan o haba.
Ano po yun? Mm.
Yan.